Ay, naglalakad si Penguin. Tara, samahan niyo ako. Leng, wali mo. Kayan mo na rin.
Ano si Layla?
Tawag ng aso yan eh.
Layla. Nauna na si Layla. <laughs> Lakad na. Lakad. Bilisan mo, lakad. Dali, tara. Brownie!
Kenny! Sila kasi nagbabanda dito eh, Layla. Halika! Oo, halika! Oo! Punta ka dito. Pakita mo siya, Lola. Halika dito. Layla! Pakita mo siya. <laughs> Layla!
Nakakita ng pusa. Tignan mo, Ma, sila Brownie.
Brownie! Wag si Layla.
Layla!
Brownie!
Sila Brownie. Hindi makita yung itim na si Layla. Brownie! Pandak! Brownie!
Naglalaro si Mama.
Si Brownie hindi na tinigilan si Layla.
Ito yung tanim ni Papa. Ito. Tagal ko nang matapakan.
Talong.
Talong yan. Ba't dito pa? Ba't hindi na lang banda doon? Init-init eh. Hmm? Hindi na
Ako! Manganta na!
Hindi na tinigilan ni Brownie si Laila. Yung itsura mo, ma?
Bakit? Ang itsura ko.
Si Laila. Ay, hinabol na naman ni Brownie si Laila papunta dun sa atin.
Jai!
Doon na si Laila.
Hindi sumama si Chichi. Masama siguro pakiramdam.
Oh, tingnan mo si Brownie. Tingnan mo si Brownie. Tingnan mo si Brownie, ma. Ang ganda naman sa kabukubatan. Si Mamang nagdidilig, kasama ang itim na to. Ay, brown pala.
Jai!
Buntis kaya yan, ma? May suso na eh.
Jai! Yay!
Patayin ko na. Nangyari sa'yo? Ba't ang dami mong dahon? Tara, Brownie! Gol! Tara! Gol! Brownie, tara! Tara, Brownie! Gol! Brownie, tara na, Brownie! Gol! Ay, Brownie! Gol! Ikaw. Ha? Ikaw. Ikaw. Ba't ka nagtago doon sa puno kanina? Up, Chichi. Ito, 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 ito. Yan. Up. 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 <laughs> Kawawan, Chichi. Oh, yun, Chichi. Ito. Up mo. Chichi. Brownie. Up, up.
Eh, kami nilakad ko na nga siya si Mark. Up! Up! Kenny pin! Kenny, up! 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 Awa, up!
Baka daw matamaan niya si Kutok.
Baka matamaan mo si Kutok. Ha?